Ito yung kinakatakutan ng mga pusa ko. Gutom. Walang kamalay-malay itong mga ano niya, oh, hinahabol niya. Oh. Oh. Kain ka lang dyan. Eh, gutom ka rin eh. Kain ka ng kain. Tigre. Gutom siya, oh. Kaya kain ka ng kain. Kain ka lang dyan. Oh. Ubusin mo yung mga ano nila, mga tira-tira nila. Tira-tira sila eh. Basta huwag mo awayin mga yan ha. Huwag mo awayin mga ano natin ha. Alaga natin ha. O yan ho. Lalo na si ano, si Pulot. Huwag mo habol-habulin. Masanay yan sa'yo, labanan ka na. Kaya kain lang ha. Hindi ko pusa yan, pero hinahabol ng mga ano yan eh. Mga paalaga ko. Pero pinapakain ko pa rin, kawawa naman. Oh. Ayan. Eh, wala naman nagbibigay ng pagkain dyan eh. Kung saan saan lang ano siguro kumakain. Nagutom. Eh, kain ka lang dyan. Ubusin mo yan ha. Tigre. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, Basilio Bautista, please click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawin video. Para may pang ano tayo mga kalods, may pambili tayo ng pagkain ng mga pusa. Kakaawa ah. Itong mga alaga ko. Wala na nga akong ano ngayon, may isaing. Sa totoo lang mga kalods. Baka pwede naman mag ano, donate lang ng cat food, mga ganyan. Kahit mga 10 piso lang, ganyan. Di ba? Hindi mabigat sa bulsa. Yung mga medyo angat dyan sa buhay, mga kalodi. Baka pwede naman mag-donate ng 10 piso lang. Ayan, para pambili ko lang ng ano, ng pagkain nila. Ito mga kalods, oh, may mga ano, Aso pa ako sa baba. Oh, ayan, oh. Yan, yan, pusa ko. Actually, ano lahat ito eh. Walo. Walo lahat yan. Yan. Yung isa nandun sa ano, sa may kawayan doon, no? Nandun siya. Kalods, ha, thank you, thank you very much sa inyong panonood. Baka naman pwedeng i-share itong aking live, ay ano, live ko naman talaga, ha. Ang aking video. Ang aking, pwede kayong maghulog sa aking GCash, 099541922482. Yan, mga kalods. Thank you very much. Thanks for watching. Tuloy lang ang kain, tigre.